Kay bakasyon naman no, ni uli mi sa Agusan kay isa pod ang event diri is pista. So kay nang buntag, nang hinlo mi, gikapoy mi karong gabi eh. So inom-inom, chill-chill, kauban sa akong tibuok pamilya. Ugma sayo na pod kay mag handa na day lechon diri no. So mahubuan na karon kay sexy kaayo. Mao day ni among handa. Before ta magkaon, magampo gyud kay ang grasya. Relax ra atong tingog kay dili pwede ta magsyagit-syagit diri kay ang silingan. Hilom kaayo. So karon kana na ang nahitabo. Kaon habhab hama.
Sa tanay so.
Aday, gadrama naman oy, si Uncle oy, nagpadumdum na pud kang amahan. So kay naghinilaka naman na adiri sila Uncle, naglingaw-lingaw arong dili moabot sa hilak-hilak. Sa atong kamingaw na ay kadaugan. Oh eh, na adi ay kalingawan. <laughs>
No, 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 no. No, no.
Basta na kay mga barkada nga Bex, ah, lingaw ang party. Nang libre ako igagaw kay nakadaog sa Mesias sa amo ang pageant diri sa among barangay. So naatay Don Mac diha ano. Nag-abri di ay ko ani og wine lang akong makaya kay lisod ug mahubog kay naapay mga tao sa balay. Ang tingog no, lami jud kay syagit pero lagi bawal kay ang silingan, duko dungog kayo, dungog kayo. <laughs> So nahubog naman akong pagumangko, nagpalambing-lambing sa iyang lula. Dire na punta sa living area kauban aning akong igaga og mga barkada. Oh my God, hubog na ni siya. Oh, lagi to murag wa naman ganay si Agaw ah. Sagdaho nato be. Wa ko kabalo diri nga gibidyo pud ay ko. So kani ako giagaw mo ni siya ang Mesiyas ng Barangay Batukan.
Ladies and gentlemen.
Oh, mao na muhilak yun, pahilakon man gyud sama ani ron. Imbis na nagkanta-kanta na, nisulod kay niingog request ko geng. Gipakanta, gimingaw sa igsuon. Oh my God, hilak na ni siya ron. Na, tuara lagi oh. Ay sabi.
Ayaw di ma.
<laughs> Ay ondangon kay nihilak. Tuara, mao ning oras nimo Kint. Ingon palagi ko nimo tanan diha ay mo ha.
Wow! Kani ni hapon naman kay naalagi mi adtuan nga event karong gabi. Si Auntie tanawa ni kanta na siyang Amazing daw ang title ana. <laughs> Oh, hala, binayran pakpak. So kay nanguli naman sila, naglakaw nami padung sa gym kay naay kalingawan kay karon ang piyesta, karon ang lasa kalingawan diri sa ato. So mao pay pagsugod ato nang humanon, ala, nagdilaab na. Nagkabuntag kay lain man kay sige karni-karni, nagkilaw mi aning unsa ni bedaw. Dako nga limonsito. Aw, baungon man di ay kauban ni nako ang nangaon. Kay lami kay maslom kahala. Unya, pagkahapon ani ni adto mig bukid, nagchecking mi didto sa amo ang gamay nga yuta uban ni akong pag-umangkon nga di kabalo mo lakaw og lapok. <laughs> Awa na. <laughs> Gitan-aw na mo unsa na kataas sa among lubi. Grabe na kataas sa sagbot. Dapat na pod matamnan ni og mga lubi og malampasan ni kay grabe na ka. Tagas. Gignan ni nako ako pa umangkon long. Oh, tan-awa. Na ay fern oh. Wow. Mao ba ni ang fern, tita? Sa bukid mao ni makaon ni maluto. So mao to nangudlot lang ko kay panihapon na sud-ani. Nya pagkaugmaan ni na event sa barangay na ay free check up sa mata. Ni adto jud ko kay nitaas na gyud. Ang grado sa akong mata no. Kay na ako'y eyeglass pero magsakit naman ni akong mata na gipabasa dire bata pa kaayo pero ang mata niya grabe na kadako o grado. Pag uli na ako sa balay akong anak nagkaon kauban ni igagaw kay manglaag na pod mi ron dito sa Talacogon kay mang snack na pod mi diri at
Sino? Sino? Kala
Nahimod ko ninitan kay <laughs> isda. Kay ngong gyud niya nga makagat yang kamo. So pagkagabi ani ni atin tao victory party sa NUP diri sa atong barangay kay diri giheld ang tanan. Wow! Na diri ang 16 barangays. O ang tanan gyud nga tao wala ka attend. Naglechon baka, duha ka buok, lechon baboy, tuna, dako kaayo nga mga isda. Gikilaw. So napoy magipang-invite nga mag-entertain sa maaning bandaha og ang Batubalani present ani nga gabi una. Lami kay chill chill daplin nga na ay mga libreng imnonon bay. Inig pagkaugmaan ni manguli na akong mga pag-umangkon so gihatod namo sa airport. Samo kaayo isig dula diri sulod sa multicab. Aray, naa nami sa mall og bukaon sa mi adisir namo ihatod sa airport.